Wala akong kaano-ano sa babaeng yan. Wala akong kaamor-amor. Diyos ko, Ining, saganang-sagana ka na. Sa salamat mo, doktor, hindi ka pa makapaghintay sa linya. Nadatnan namin ang isang female personality sa isang clinic. Pero naunahan siya sa pila nung babae na talaga namang nauna sa kanya, nagtaray siya kaagad. Palakasan ba dito? Kanina pa ako dito, ba't hindi ako ang inuna? Eh mas nauna naman sa kanya yung tinawag nung assistant ng doktor. Ay, naku, maldita itong ano na to, itong female personality na ito. Ito yung ang akala sa kanyang sarili, sikat na sikat na siya ngayon. Ito yung kung ano-anong mga beauty contest ang sinasalihan. Pag di nananalo, sumasama ang loob. Tapon ulo na lang. Diba? Tapon ulo na lang. Wish ko lang may mahuhuli kaming hipon dito sa baha. Alam ma, ulam namin kahapon, sinigang na hipon. Huwag siyang mag-alala. Babagsak din yung hipon na yan. Wait lang tayo. Yung girlas na yan, may pagkahigad na nakatira sa Makati Avenue. Ay, grabe.